Mga lods, ayan naman yung ano, ayan naman yung paksiw, di ba? Di ba yung una kong post, sabi ko three in one. So ito naman yung paksiw kanina, sinigang. So sinigang na hipon. Tapos nagkinilaw ako. Tapos ito naman paksiw. So three in one paksiw, di ba? Panoorin niyo mga lods. Kumukulo-kulo na siya, di ba? Kumukulo-kulo na siya. Hanggang sa mag, mag, mag-dry yan. Sa mag-uga ba, magtuyo. Di ba? Paksiw yan mga lods. Di ba? Ayos ba? Ulam na ako pang tatlong araw, di ba? Pang malakasan ng ulaman yan. Diba? Oh, napapalaway eh, no? Tara, kainin natin. <laughs> Mm. Mm, kasarap. Yummy, yummy na naman. Dapat kasi pag nagluluto kayo, may yung may pagmamahal. Ibig sabihin, masaya kayo habang nagluluto, masaya kayo sa ginagawa mo, para yung magiging kalalabasan ng niluto is masarap. Mas masarap po yung may pagmamahal. Okay? Ulitin ko, mas masarap yung may pagmamahal.